Guys, ito na guys, sobrang excited talaga ako guys. Kasi kanina pag pagbukas ko ng ano guys, ah monetization ko guys, nakita ko yung set, ipasit na yung stream ads ko guys, yung sa in stream ads. Tapos kinabahan talaga ako guys kung paano paano ko siya i-set. Baka kasabi sabi-sabi kasi ng iba, mag-set ka ng in-stream ads, matagal daw, i-review pa daw siya. Kaya kinabahan ako guys, baka hindi ma-approve yung pag-set up ko. So ipakita ko muna sa inyo guys yung performance ng dashboard ko guys. Ito na siya. Ipakita ko muna sa inyo guys yung performance ng dashboard ko guys. Ito na siya guys. Dati guys, kulay red dito lahat guys. Pero lahat guys, okay na ngayon. Sabi ko, titigil na ko kasi lahat ng performance ng dashboard ko guys, nag-red laga, nag-red talaga siya lahat. Tapos ngayon naman, may ginawa ko. So, yun, nakita na ko, nakita ko guys, may nag-improve naman siya, kaya nagkulay na green. Kulay green ang performance ng dashboard ko. Ito siya guys, oh. Mm, di ba? Kita ninyo guys. So, ngayon, i-set up ko na yung mag-set up ako ng in-stream ads ko guys para ma matapos-tapos na ang kaba na nandito sa dibdib ko guys. Ito na siya guys, oh. So, i-set up ko to siya ngayon. Hindi ako hindi ko sure kung ma-approve ba siya kasi sabi ng iba, pag mag-set up daw ng stream ads, matagal daw sa review, baka ma-reject pa o ma-disapprove yung pag-set up mo. So, ang ginawa ko guys, nag-set up ako. Ito pala siya guys, pag mag-set up ka, hindi pala siya, ano, hindi pala siya mahirap guys. Kasi once na nakapag-set up ka na ng star nimo guys, bali na monetize na yung star mo guys, siyempre nag-fill up na ka doon, nilagay mo na yung T I N number mo, mga yung information ng profile mo, nandun na yung bank, bank account mo. So, monetize ka na sa star. So, ibig sabihin, na-fill upan mo na lahat yung mga information doon. Tapos, isa pa guys, nag-email na din sa akin si Meta noong panahon nang nag-set up ako ng star na okay na yung yung payout ko. May bank account ako, basta set na yung lahat. So kanina guys, kinabahan ako kasi hindi ko alam na yung palang pag-set ng star guys, kasama na yung pag-set ng in-stream ads. So ito na siya guys. So pag-set ko kanina guys, ito na siya guys. So automatic na siya na mayroon na siyang your tools. So mayroon na siyang in-stream ads. Ayan guys. So sobrang excited talaga ako guys kasi pagdaan ko kanina, automatic siya nag successful guys. Wala na siyang wala na siyang review, di ba? Yung iba nakalagay pa in review. Pero ito guys, your tools, ayan, in stream ads, makita na siya guys. Diyan, nandyan na siya. Talagang talagang approve na siya diretso ng pag-apply ko ng pag-set up ko na uh, stream ads. Tapos, ito na siya guys, yung sa pagkatapos ko, pag successful na yung set up ko, ito na yung lumabas guys. Uh, earning zero. Siyempre guys, zero siya kasi kanina ko pa lang siya sinet up. Siyempre, wala pa siyang laman. So, pagkatapos guys, uh, pumunta ko doon sa Chrome.
Tapos yung mga old video ko doon sa page ko, nilagyan ko ni nilagyan ko nga ng mga ads. Ibali, off pa yung mga ads doon, i-on ko na lahat yung mga ads doon sa mga lumang video ko. So bali yung yung bagong video, automatic na yun siya malagyan ng ads. So ito na siya guys, excited talaga. Kung di dahil sa lahat ng mga followers ko guys, lahat ng viewers guys, hindi ko rin ito ma maabot guys. Kasi ang hirap talaga ng sixty K minutes na requirement dito guys para makuha mo lang yung in stream ads. Ito pero okay lang, laban lang guys, laban lang tayo. Walang susuko. Ako sa ako noon, susuko na sana ako kasi nag-read lahat yung performance ng dashboard ko. Pero ngayon, ayan, kitang-kita na guys, mayroon akong stream ads. Sana patuloy pa rin ninyo akong suportahan guys, yung mga post ko. Palagi ninyong tingnan guys. Tapos, follow, follow, to follow. Ganyan guys. Salamat, salamat talaga sa lahat ng followers, sa lahat ng viewers guys. Na abot ko na tong requirement ni Meta. Thank you sa lahat.